Hey guys! So, kasi tapos na yung Pasko. At may ilalagay ako dyan. Dito, tatanggalin ko na yung mga Christmas tree natin. So, samahan niyo ako guys! Tada! Yung iba, natanggal ko na siya. So, naano ko na, I remember na may vlog pala ako. So, samahan niyo ko guys. I-detach natin yung Christmas tree. Pati yung sa labas kasi, itatago ko na siya. Alam nyo guys, for many long time, mula ng bata ako, first time namin magkaroon ng ganitong <laughs> Christmas tree. Yes, guys. To tell you honestly. So, yung nanay ko, nagpabili siya, siya sa Shopee. So, akala ko yung bibilihan niya yung sa bahay lang nila. Pero sabi niya, anak, dalawahin mo yung pagbili mo. Putol ko muna. Dalawahin mo yung pagbili mo. Yun pala, kasi yung isa, ibibigay niya sa akin. Isa dito, isa din sa ano, sa bahay nila. Natuwa ako kasi, I remember nung bata kami, yung, yung Christmas tree namin is yung sa ano, yung sa mangrove. Kinukuha lang namin, tapos pinalilibutan namin yun ng ano, ng bond paper. Hindi pa to uso. Ngayon na to. Ay, nako. Tapos, yung mga decorations, nag-ano din siya. Pero, ang mahal kasi. Yung iba, bumili na lang ako. Eh, regalo na, regalo lang, regalo na din yung ano, yung Christmas tree ni nanay. I remember. May Christmas tree kami noon, nung, yung dito yung, kasi noon, ano, nung Bagyong Yolanda, may mga, may mga pabahay na binigay, ano, may mga nambigay na, sa E M G, doon din akong trabaho. May binigay na mga pabahay. So, I, I remember, may Christmas tree kami. Ah, uh, yung ganito, mga kalahati lang. Yun yung Christmas tree namin. Mga kalahati lang nito. <laughs> So, natuwa ako ngayong Pasko na may Christmas tree kami. Nakapag, ano ako, decorate. Kahit pa paano. Tapos, nung Pasko, nakapagbigay sila nanay. Kasi yung napag-utusan, kasi ako yung pinakamabait. <laughs>
Genau.
So, natin siya kasi gagamitin pa natin to next year, hopefully. I know, this year. Pero matagal pa. So, itatago lang muna natin. Make sure natin na maganda yung pagkakatago natin. Para hindi siya masira. Kasi sabi ko sa nanay ko, bili tayo kasi pang matagalan lang, pang matagalan din yun. Kasi yung box na tapon ko ata, sayang. Yan. Eh, hindi pa to yung pinakabongga decorations ko kasi wala, Wala, nalungkot din naman yung ano, Pasko kasi wala dito yung asawa ko.
No. No way.
Kami lang ng anak ko. Pero at least, ano,
I am right. What? I
may Christmas tree kami. Iwan ko kung nakapag-picture ako nito. Ayan na. Ano na siya.
near me and what?
Fast forward natin to para hindi kayo mabore panonood sa akin.
Near me and what?
Ano ito?
Yeah.
Olivia!
Oh, kukuha ng Olivia.
Ako ano? Hikay lang, nagsisisampiton ako na siya kailangan mama, wake up. Kaya, sino na dito nagmamaupay anak? Sabi niya, mama kan Ashley, mama. So, sige nga nagmamata na. Wala na dapat.
Try na ba?
Mata na ako.
Hi mama mata na.
Oh, siya inimo ko ang coffee.
Mm, kaso, nag-ano niya dito yung tubig na nilanay, igin ko ko ang kugaramiton kong tayan na pagkapi. Pagkinhikit ang kung anala, nakikunay saksak ko na abot.
Mm.
Mirror, mirror, and the wall, bend.
Wow, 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 wow.
Humilo na ako kay para.
Wow, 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 wow.
Ate, pero kay man, may dako, pinatakin siling.
Ha? Okay, sir ko rin po ano pa man ko.
Ano kuya yan ah?
Oo.
Pero kay makuri man pagbutang kay usala.
Makata ko kanense.
Muray nga ni hiya.
Makata ko kanense.
Makuha nito wire. Ay, siya ang kulanay.
No,
Kay kung diri diri pa mo bubutang kay usa pala kasi tumari ko pa kasi di pampalit.
This wire. Makinahalaman ko this wire.
Asya nga, sige daw pag kuya kung pera. Pura ko paluot pan labor.
Mama, makata ko kanense.
Oh my gosh.
Mama, masarit ako.
Sorry. Okay, you go there.
Masampit ako kanense.
Okay, ano. Okay. Tapos na ang Pasko. Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Ilalagay ko kasi dito yung coffee maker ko. Kasi doon sa ano sa lababo nababasa siya kasi yung tubig umaano, dumadaloy. Kaya, buti nakita ko bago ko siya gamitin. First time ko rin magkaroon ng coffee maker. Ba yan? <laughs> Hirap tayo guys, hirap. Okay lang, saya din. Saya naman. Saan ko kaya ito ilalagay? Eh, yung box kasi tinapon ko na.
Pag pala ito.
Nakakarubot la.
Mana Pasko, nagba-vlog man ako. Kaya kita ka muna vlog.
Waray pa kay pagka
Kuang kuya si Mamay five nine tapos oo, five nine hiya.
Oh, may light na ito?
Tapos sale two nine na la.
Ah,
oh, nakaminus kahin ko.
Last item na kasi tiya.
Tres mil ano, nim na minus.
Makuti itong kuya.
Sila, sila daw. Ah, ano man?
Last item na kasi.
May may light
Oh, may light na yan.
Ano na mo? Pwede kung din nila or didi. Tayo doon ni kuya. Guys, dito pa rin.
Tanag pag urang urang kay siya pamalampak tugo mga
Oo. So, tanggalin na natin siya dito. So, tapos na ang Pasko. Para yung kuryente natin din siya. Oh, careful my plants. Guys, ito naman sa labas na gawin na natin. So, tatlong Christmas lights yan dito. Meron ako yung ano, yung yung mahaba, yung ano, waterproof. Kaso, hindi siya. Yung ano niya, yung saksakan. Palagi siya nasusunog. So, papatanggal ko din yung kuya para ilagay sa loob. Sa ceiling ko. Then, this one, tatago na rin natin to. So, ito, binili ko, binabili ko to sa online. May tayo mag-online shop eh. So, halfway done. So, maghanap pa ako ng mga lalagyan ko na box.